Nagre-reklamo nga. Comment, sabi, hindi nyo naman sinasabi kung nasaan kayo. Sabi niya, siguro hindi ka proud kung nasaan kayo nakatira. Sabi niya ganun. Sabi ko, hindi kami proud, kaya wag kang pumunta dito kasi pangit dito. Tignan mo, ito yung unang Daiso dito. Napaka-probinsya. <laughs> Oh, fix it. Say hello. We, we are going to Daiso.
Hi. I
What's that?
A D new three D S.
Yeah, it's a second hand. Kailan ba yan nilabas to? Matagal na to, D S. It's been a while. Tap, meron siya kasi yung kapatid ko, meron si Jess. Yung D S, ito.
Blue
Tapos, tapos gusto niya ng D S, eh wala nang nagbebenta kasi ano na. Obsolete na ba yun? Kaya, matagal bumilis. Yan, punta tayo sa Daiso. It's a Japanese household. Sabi nila mura daw doon. Tignan natin. So guys, so nandito na tayo sa Daiso. Ang init. Inayos ko pa yung sasakyan kasi ang parang ang liit nung ano nila. Ay, saan na yun? Saan ko kaya nailagay yung ano? Wala. Paano kami nakaalis?
Dito, dali.
Ang bango, parang may pagkain.
Eh ano to eh, Subway.
Subway? Ay, oo nga, ano.
Pero dito patay ang mga negosyo.
Patay?
Kaunti ang nagpupunta yung, yung kinainan namin, kaunti lang, tapos kaunti doon sa lugar. Dito sa papuntang Hobby, Hobby Lobby.
Sa bagay, probinsya kasi to. Probinsya. May nagre-reklamo nga. Comment, sabi, hindi nyo naman sinasabi kung nasaan kayo. Sabi niya, siguro hindi ka proud kung nasaan kayo nakatira. Sabi niya ganun. Sabi ko, hindi kami proud, kaya wag kang pumunta dito kasi pangit dito. Tignan mo, ito yung unang Daiso dito. Napaka-probinsya. <laughs> Oo. Ayan, oh.
Dito ba ito?
Ay, go, go.
Ito ba yung first na Daiso?
Uh-huh. Gusto mo ng ano? Ito, oh. Look at that. Ang cute.
Oh, yan oh. Dako.
But I don't know the price. Tingnan mo to. Oh, ito na. Unang-unang budol. <laughs> Unang budol. Mm. No price. Ano? Items without price. Ano? Ito cute. Sabi niya, items without price. No price. Ang daming tao. May basahan kaya sila dito? Tingnan niyo to. Cute to. Yan. Look at this, baby.
Macaroni.
Yeah. Kuromi. Look at that. So, wala siyang price. What do you want?
Look at all this I look at
Huh?
You what?
I would just look at all of them first.
Oh, I think I like that plushie over there. Ayun na, nakakuha na siya. So, marami silang plushies dito. Pero walang price. one thousand yen? An magkano ba yun sa one thousand yen? Hmm. Ah. <laughs> Look at this cat. That's so cute. Look. No price, two dollars. Sa one thousand, so fifteen dollars yung one thousand na ganun. fifteen dollars. Mm, okay. Ang daming tao. Ito sa labas to eh. You put that in outside. Oh, so, look at this. So cute oh. Ay, hindi niya nakita. Ayan, cute. <laughs> Ah, there's toys too. Tingnan natin. Ah, curious lang ako kung saan gawa. Kung China ba o ah, China din. Hmm. Sing sing. No, that's for the makeup. You clean.
I thought that was a washing machine.
Yeah, mini washing machine. Oh yeah, it's mini washing machine. For makeup. Oh, I guess for everything. <laughs> Ang dami din ah.
Hmm.
So, meron na siya nito. Tapos may kinuha siya kanina. Mga puzzle. That's for the beach. Um, that's so cute. Look. <laughs> These are just wallets. Mm. Hindi. Pero parang ganito siya eh.
Oh, ito. Nangyari.
Pag no price, two dollars twenty-five. Parang ganun. Ito, no, no price to. So, two dollars ninety-five. Yan ang intindi ko.
Meron bang may, may price pa?
Meron. Ah, uh, yung ito katulad nito may price to eh. Give it to Granny. Ayan, five hundred.
Hmm. Oh, o tas yung kinuha yung five hundred.
So, five hundred dyan is eight dollars.
Oh.
Yun.
Kakuha naman pala.
Ito maganda to. <laughs> Ano ba to?
Meron akong ganyan, di pa nagagamit.
Ano ba to?
Ang da- pangkamot.
Ah, ba't ang liit? Wow. Oh, it's Alice in Wonderland. I think I'll buy that. Oh. They have others Alice in Wonderland here.
I'll buy this. What is this? Plastic bottles, Alice in Wonderland. Pero hindi ko naman magagamit. Dagdag ano naman sa bahay. Ito na lang bilhin ko. Let me see. Let me see. Naku, Granny is gone again. Ah, look at this. They have fake money. That's a fake money. Ah.
But there's,
Ah, Daiso. Ha?
there's a wig.
Party wig. Pag mga ano, box, birthday, ganyan. Kung saan saan ka na pupunta. Ayan na, oh. Ito, ang cute, oh. Ano yan? Oh, pang ano.
Pwede rin kasi kaya baka kinakalawang ano.
Oo.
Sa pang-bake, yung pang gano'n na.
Ito cute nga, ang spatula. Tsaka mga pang-bake. Cute nito, oh.
Ito sa gelatin.
Silicone.
Magkano to? two hundred. To four fifty?
Mahal din to. four fifty isa.
Ang gelatin.
Oo. Mahal din. Violet, look at this.
There's snacks. There's snacks. Can I get
Look at this. It's cute. What do you do this for this? You know, in the Philippines, we do this. Balao. <laughs> Where are we going? Oh, that's, they have that popping candy.
hello? Ooh. Mini mochi, mini mochi.
Mini mochi.
Oh my gosh, there's so many good snacks.
There are? I don't even know there is a good snacks in here.
Japanese have the best.
Do they have espresso candy? I have that one.
Hey Mom, can I get um the mochi?
Yeah. Yeah. Hmm. To two dollars twenty. Ito may presyo na. Show it to them what you got.
Um, this I have um, I
Can, can you? What? Allergy. Ito yung kinuha niya, oh. How about that one?
hmm
No?
hmm. Can I have this too?
Okay. Uh-huh. Okay. She got this one. Natin kung ano pa meron. Oh, look at this. This is the one you like.
Silang basahan. Ano to? Mga net? Mga net. Wala silang basahan na ano yung sa... Ah, ito! <laughs> Liit ng basahan nila, guys. Hmm. I don't even know if it's gonna absorb something. But nakakita kami ng tabo. Makabili nga. Bili ko tabo.
We lost Granny again.
Ha?
We lost Granny again.
We lost Granny again? Ah, oh, hindi ko makuha. Ah, they have tea. They have jasmine tea.
There's corn.
Yes?
There's
Oh, Chinese. Uh-huh.
one more snack.
Okay.
Thank you.
Hmm, hindi ko na ma... We have to look for Granny.
Can I get one for Ate?
Yeah. Spicy?
Yeah, I'm gonna get it for
So, ito daw kay sa ate niya. Oh, eh. Ayan na, oh.
Ito yung sa sushi. Di ba lagi sila nag-aano sushi?
Oh, hindi naman ako gumagawa. Aha. Wala.
Di ba nag-aano sila?
May bilao nga sila dun eh. May bilao. Bilao.
Ah, bilao?
Oo. My goodness, it's so cute. Look at that. Sip, sip, yummy. Mga makeup nila. Ang cute naman nito. Cat headband. Do you want some cat headband? Oh, so cute. What are those?
Ate. <clears throat> Oh wait, it's it's too.
A lip balm. Flavored lip balm. That's so cute. Mm.
They also got this at home.
Mm.
Yeah.
Cute din. Oh, don't open it up. I cannot get it. This is cute. See this one? That's cute. Sugar. And this one is good. It's okay. It's cute. Now we have to look for Granny. What did you get?
Okay.
Can I see? Okay. You just need one?
Yeah.
Okay.
Kala ko may basahan.
Granny always running away.
I know. I don't know. You have to look for her. Come on. I don't know where she is. Pag magda-diet ka, nainis ako.
Six.
Bakit?
Nandun ako sa, nandun kami sa mga ano, pic, nandun, nandun kami sa mga pen.
Mm.
So, kami yung una doon. Lumipat lang ako ng lugar. Pero yung gusto kong kuhanin, nandun sa, nandun sa gitna may tao.
Mm.
Ngayon, hinihintay ko siya umalis. Hindi siya umaalis.
Mm.
Tingin siya ng tingin. Siguro mga nasa, ano na, three minutes, two minutes, four minutes.
Mm.
Tapos hanggang nagpuntahan na yung mga tao. Ang dami ng tao doon. Lahat sila nandun sa mismong isang place lang.
Sa ballpen?
Sa ballpen, sabi ko, oh my God, sabi ko, kukunin ko lang yung isang highlighter nandun sa, hindi nag-aalisan, mga nakaupo dun, may nakaupo sa baba, may nag-aano dun. Tapos hanggang sa dumagdag na, may nakaano na dito sa gilid. Tapos mayroon nang nakaano dun sa gilid. Sabi ko, hindi naman sila kumukuha, tumitingin-tingin lang. Sabi ko, hanapin muna natin si Granny, tapos balik tayo. Oh, yeah, that's cute.
Yay!
Okay, get that one.
Another keychain!
That's cute. Ito kanina, punong-puno. Ito lang gusto kong kuhanin.
Oh.
Haba ng pila.
Those pens are cute.
Yeah.
What's this? Oh, baby, look at this. That's cute.
Look at this electric eraser.
No, look at this.
What is that?
I don't know. Is it a pen?
But those are
Oh, scented pen. Let's try it.
Hey Mom, do you need an electric eraser?
Yeah. Meron sila mga gourmet pen dito.
Wait, there's, there's.
Ah, may amoy. Look at this. It's a scented pen. You smell them.
Yeah. Um, I'm gonna get.
Hmm.
I wonder how much money is. Um,
Ano to?
I got some color, color and stuff, but they're like,
Did you open one? Oh, is this is highlighter. It's not a pen.
they kind of look like like um a marker.
Yeah, a marker. Is that okay with you?
Yeah.
Okay. These are pens. I think this is a scented pen. You got? What you got? Oh, this is cute. Oh, look at this. I think this is good. This lock. Oh, this is all for good luck.
Oh, oh, this is cute. Okay, I'm gonna get the blue for keychain.
Okay. Ang dami niya nang binili. Okay, let's go.
Ano na nakuha mo?
Wala Wala akong binibili,
Key
<laughs> Tinitignan mo, so amin lahat to?
tinitingnan ko lang. Oo. Kasi hindi ko naman kailangan.
Oh my God, nasa hundred na siguro to.
Marker.
Ano ba, mura ba dito? Ano?
Ewan ko, parang mahal din eh.
Ang mahal din. May Daiso sa California, di ba?
Oo. Sa, sa Gel.
Parang mas maganda yung Daiso doon. Mas maraming pagkain.
Mas marami pagkain dito kaunti, ano.
Oo. Hindi. Oh. Ang daming tao. Naantok na ako. Wala pa akong tulog.
Ano, di ka na?
Oo. Haba ng pila naman. Oh, may pagkain pa pala dito. May gusto ba kayo dito?
Dapat may presyo ganyan eh, para kita mo na agad.
Oo nga. Kakalculate mo pa, no?
Ano, titingnan mo pag saan, binayaran mo.
No. <laughs> Yung mga ano iba. Parang konti lang. Meron pang isang Japanese, ano yung teso or something. <laughs> Yung ano ni Bibi.
It's right next to that small green one.
Okay. Then don't cross. Parang kung nililechon. <laughs> Ang init.
Yung paksiw. Bumili kaya akong dalawang pata, ililitsyon paksiw ko. Dalawang pata yon.
Ano palagay mo sa Daiso dito? Parang kulang-kulang naman sila. Di ba?
Oo, hindi kamukha doon sa...
Parang hindi maganda. Hindi ka, parang hindi ka mukha sa California. Pero maganda din naman. Maraming nabili.
Merong pipiliin mo lang pero hindi masyado madaming items.
Oo. Oo. Katulad nito, eight dollars na to.
Ito.
eight dollars na.
Ito eight dollars.
Oo. Oh, tapos yung iba, yung mga pagkain, ang dami nating nabili. ninety-five dollars.
One month.
<laughs> Grabe. Yan, kakain tayo sa chicken. Hindi pala, mag-take out lang. Chicken and pizza. Kahapon, may nagbebentang lemonade stand, yung mga bata.
Oh.
Ngayon, nakita siyang lumabas dun sa bahay.
Mm.
Kumuha ng, ng, ng ano, ng, tawag dito ng mail. Ngayon, sumigaw yung isang bata, sabi niya, do you want some lemonade? <laughs> Eh, dahil kung bumili naman siya, pumasok sa loob tapos bumili ng, kumuha ng pera, ten dollars.
Mm.
Binigyan siya, ganyan lang yung lemonade daw kasi siya na yata yung huli. Ay, yung mga bata huli, ano daw, uh, nag-uunahan daw sa pag-pour ng lemonade. Tapos, eh, a dollar, a dollar. Pero ganyan lang kaliit. I mean, ten dollars, hindi na kinuha yung sukli. Binigay niya na. Sabi, oh no, it's okay.
Eh, magkano dapat?
Dollar lang. Eh, tapos ganun, tapos ganun lang.
A dollar lang.
<laughs> Sabi ko, dapat nga fifty cents lang yun. <laughs> Sabi ko talaga si Phil, pag si Phil, bumupunta sa, nag, ah, ano siya, nagtitip laging twenty percent. Minsan na sobra pa twenty-five percent, depende pag nasarapan siya sa pagkain. Sabi ko, sobra naman to.
Hi.
<laughs> So, nakaano kami. Bumili kami ng pizza. Pakita ko sa inyo mamaya. Bumili kami ng pizza. Dalawang pizza at saka ng chicken. Ah, uh, naka sixty-four dollars kami plus seven dollars na tip binigay ko. Ayun. Magkano yun? seventy.
Ito naman. Ay, sa may Korean ba to?
Ah, uh, eh, oo, Korean.
Korean.
Baby.
Yeah.
Korean restaurant.
Yeah.
Yan. Chicken and pizza.
It has K-pop.
Yan. <laughs> Ayan na. Oh. Oh, help Granny. Ayan, oh. Saan ba yung sasakyan natin? Oh, saan nag-park eh?
Di ba ito? Ay, hindi nga.
Hindi. <laughs> Asan na yung sasakyan? Nawawala. Ayun, nakita ko na. Nasaan ba?
Di ba iyon?
Oh, so meron silang ganito. Pakita natin mamaya sa pag-uwi. Ayun yung pizza. <laughs> Sige pa, pizza pa. Yan na ang nabili namin sa Korean. Ano ito? Itong cheese.
We're doing the snack.
Korean, ano to? Korean pizza. Tapos ito pa, Korean. Korean din ito. Oh, sarap! Mm. Meron silang sweet potato. Dapat pala in-order natin para.
Oh, it's Sneaky.
Sweet potato?
Oo.
Hi, Sneaky.
Tapos this daikon ito, wag mo nang buksan. <laughs> As ito, mabaho yung daikon.
Bakit? Ayaw mo niyan?
Gusto. Ay, ito yung umaamoy.
Iyan?
Ah, amoy mo.
Mm-mm, masarap nga yan.
Masarap nga. Tapos ito yung ano nila, salad. Naka sixty, seventy kami. Ah, ito yung ano, yan yung kay Jess siguro.
Ano to? Ito yung kay Jess.
That's not ten.
Aha. Tapos ito yung akin. Pero hati na kami ni Jess.
Yan yung sa'yo.
Oo, tignan, tikman din niya.
Eh, maanghang to eh.
Oo, ay, bawal kay Jess.
Hindi pwede sa kanya, bawal.
Okay.
Ito na lang. Gusto mo nito?
Tapos ito, hindi. Tapos ito yung Daiso. Daiso. Ayan. ninety-five kami dyan. Parang mahal. Parang mahal.
Oo, ninety-five.
Parang namahal.
Mas mahal pa dito eh.
Kaya nga. Parang nagoyo ata ako.
I-check mo.
Tapos, ah, meron pang ganto. Pero walang price to, so dapat two twenty-five lang yan. Je Jessril. Violet, oh. Ah, marami siyang abubot.
So cute.
Maliliit na items.
Oo, maliliit na items. Ito nga lang pen niya, two dollars twenty-five to eh. Ito, two dollars twenty-five.
Where's the oh there?
Ayan. Gusto daw niya yan. Tapos ito. Ayan. Okay, here. And this is so, so cutie pie. Okay. Thank you guys for watching. Say, please subscribe.
Please subscribe.
<laughs>